Three, two, one.
Ito yung pampagana ko sa aso pag hindi ganado kumain. Diskarte ko nito, hindi siya masyadong luto. Kita nyo? Hindi siya masyadong luto. Yung kasi, buntis kasi siya, buntis. Yan, ang bango niyan. Kaya gusto mo siyang kainin yung ganong itlog. Okay na. Yan. Tapos, ang gagawin naman natin ngayon, ipapainumin natin siya nitong Puppy OB. Kasi nga, buntis siya. Yan. Ginagawa ko lang nito, 4 ml lang. 4 ml. Tsaka nga pala guys, ngayon nga pala hindi ako masyado nakagawa ng mga use oil stove natin kasi busy ako lagi.
Ito, 4 ml. Tansya-tansya na lang kasi nawala na yung ano niya eh. Masyado ko naman. Yan. Ito. Dali lang painumin to guys. Ano nyo ah. Yan. So, syempre, bagong tubig. Baka makalimutan ko sabihin eh. Ito siya. Yan ah. Ano ba yun? Ito. Ito, para raw to sa tawag dito, mga pwede siya sa aso, pwede siya sa pusa, pwede sa rabbit. Marami, marami siyang pwede. Ngayon, pag sa maliit na aso, small, medium, large, pwede siya. Yan yung ML. So ngayon, paano mo malalaman kung large yung aso mo? Malalaman mo yan kung sobra siya ng 20 kilos. Yun ang sabi, no? Kung sobra siya ng 20 kilos, ibig sabihin large siya. Pero ang ginagawa ko lang kasi, 4 ml lang. Kasi bakit? Kasi nung nakaraan, hindi ko nabasa to eh. Nagkaanak na kasi to siya dati, pero hindi ko nabasa na 5 ml pala dapat. So ngayon, ang ginawa ko, laging 4 ml lang yung inaano ko. Eh, ang ganda naman ng tuta. Kaya yun, nag-stick na lang ako sa 4 ml. Okay na yung 4 ml para sa akin. Yan siya guys, oh, buntis na buntis. Ashley. Nag-stick na lang ako sa ano, sa 4 ml. Kasi maganda naman yung resulta ng 4 ml. Shh, tulog ka na. Ito nga pala, kaya hindi ko to tinatanggal. Pang cover sa init. Tapos yung dalawa niyang electric fan na yun. Oh. Na pag nanganak na to, makakalaya rin naman. Ashley. Ayan, dibdib niya, oh. Yan.
Okay na, tara. Mamaya ulit ha. Yung guys, tapos pagka ganitong sobrang init, ang ginagawa ko, para matulungan ko siya sa init, ginagawa ko, nilalagyan ko ng yelo to. Mamaya pag mainit na mainit na, tapos yung likod niya, babasain ko lang yan ng konti. Para kahit papano, magbigay ng isip niya na ano, parang hindi naman ganun kainit. Ganun daw yan eh. Lalo na pag babasain mo yung paa, mga paa niya, babasain mo din sa ulo, sa dibdib, babasain mo. Parang nakakapagbigay ng ano, ng isip niya na hindi masyadong mainit. Parang ganun daw yan. Basta may tamang paliwanag yan, di ko alam pa paano. Basta parang natutulungan no na hindi masyadong ano, hindi siya masyadong hingalin. Effective naman eh. Ayan, laki ng dede niya oh. So hingalin talaga guys pagka ganyan. Yan, laki. <laughs> Gaka na. Yan na guys, update ko na lang kayo kung ano mangyari kasi medyo malapit na yata siya manganak. Hindi natin alam kung 60 days, 58 days, hindi natin alam yan. Maaaring sobra, maaaring mapaaga. Yun lang.